Hindi naman kami ng appliances daw. Bibili kami ng ano, bibili kami ng ganda ng chandelier. Nag-shopping. Christmas shopping. Toilet. Punta ako sa ganda oh. Ayun yung panghugas ng plato oh. Tingnan mo oh. Hugas ng plato. Ang galing ano. Automatic siya. Hindi ko lang alam paano pagbukas. Galing no. Appliances siya. O, di ba may hugas ng plato. O, yan. Panghugas ng plato. Ang galing no. O, di ba? Titingin-tingin lang tayo. Hanap akong toilet. Shopping pa daw sila. Ito marami. O, appliances tayo ngayon. Sa appliances. Kunyari, punta akong toilet. Pero magbablog ako. Diba, mag-shopping daw kami. Christmas shopping. May blender. O, ayan. O, blender. Blender siya. Fruits blender. Nasa ano kami? Appliances. Home center. Punta ako sa toilet. Nasaan na ba yung ano? Dito pala. Ayan. May mga iba't ibang appliances. Diba? Mamili pa more. Shopping pa more. Ano yun? Ito, stove. Mainit kasi. Hanap ko yung comfort room. Ay, doon pala. Appliances. O, yan. Mga appliances naman tayo. Vacuum cleaner. O, diba? Dito sa Appliances Center. Heater. Ang init, oh. Ano? Punta tayo sa comfort room. Asan yung comfort room? Ha? Ano yung comfort room? Hmm? Doon ba? Sa first floor? Hmm? Hanapin ko yung comfort room eh. Teka muna, hanapin ko yung...
Hmm? Hmm. Shopping pa. Sa vacuum. Ano yung comfort room? Ito. Ano ba yung comfort room? Ito, plancha. Yan, o, plancha. Plancha yan. Plancha. Ito, sewing machine. Sewing machine siya, oh. Ito, ilaw. Saan ang toilet? Toilet doon, diretso. Hmm? Doon daw. May toilet doon. Ito, rice cooker. O, diba, friends? Mamili na kayo. Ano ba yung toilet? Doon ba toilet? May, ano yung comfort room? Sinusundan ko yung R. Di atay. Doon daw pinaikot-ikot ako. Pinaikot-ikot ako ah. Hanap ko yung comfort room. Ikot pa mo. Dito daw. Hmm? Doon daw. Umikot lang ako ng umikot. Hanapin yung comfort room. Diba? Ang dami nagsha-shopping. Hanap ko yung dami mag-shopping. Bahala ka dyan. Kuring, kuring, kuring. Marami silang pera. Doon daw ang ano, comfort room. Saan ba? Sa first floor daw. Comfort room. Punta muna ako sa first floor. Sakay muna ako elevator. Okay, friends. Bye for now. To, ano, coffee maker. Thank you for watching. Until my next vlog, Chonila Reyes. Bye for now.